Sa gulong ng buhay, sa tabing kalsada ng langkaan, may barong-barong na tahanan. Dooy nakatiray hindi tanyag, ngunit sa sipag tunay na haligi at ilaw. Sa araw-araw di alintana ang init, kamay ay batikan sa grasa at gamit. Gulong ng iba'y kanyang binubuhay, habang ang sarili tahimik ang taglay. Hindi marangya, di rin maluho, ngunit pusong may dangal, may puso. Kahit maliit ang kinikita, pinagpapala sa dangal at pagkatao'y dakila. Ang kanyang trabaho'y di lang hanap buhay. Ito'y panata, tungkuling buhay, walang reklamo, laging masigla. Sa bawat pag-ikot ng gulong ay may pag-asa. Kung sukatan ng yaman ay ginto at pera, baka siya'y wala sa tala. Ngunit kung sipag, dangal at puso ang batayan, siya'y mayaman sa tunay na kayamanan. Ano ang kanyang halaga sa komunidad? Ang kanyang halaga sa komunidad ay higit pa sa nakikita ng mata. Narito ang ilang mahalagang papel na ginagampanan niya. Tagapag-alaga ng kaligtasan. Sa bawat gulong ng kanyang inaayos, siya ay tumutulong maiwasan ang aksidente. Isang simpleng pagkukumpuni ng gulong ay maaaring makaligtas ng buhay. Siya ay tulay ng paglalakbay. Sa kanya umaasa ang mga driver, tricycle delivery rider at manggagawa na kailangang makarating sa trabaho. Siya'y tahimik na bayani ng araw-araw na biyahe. At siya rin ay isa sa mga haligi ng sipag at pagkakaisa. Ang kanyang tiyaga ay inspirasyon sa kabataan na kahit simpleng trabaho, basta't may dangal at sipag ay karapat-dapat igalang. Siya ay isa sa mga pundasyon ng lokal na ekonomiya. Maliit man ang kita, ang serbisyo niya ay nagpapatuloy sa takbo ng negosyo, eskwela at pamumuhay sa kanilang lugar. Isa rin siyang saksi at kaibigan ng bayan. Kilala siya ng mga kapitbahay, driver at dumaraan sa kanyang barong-barong, may kwento, payo at ngiti. Isa siyang buhay na haligi ng komunidad. Ano kaya ang kanyang nararamdaman? Maaaring ganito ang nararamdaman ng isang simpleng vulcanizer sa tabing kalsada.
Sa kaloob-looban niya, sa bawat araw na siya'y gigising, marahil nararamdaman niya ang pagod na tila kaibigan na hindi na lumilisan. Ngunit higit doon, naroon ang paninindigan, ang tiyak na paniniwalang may halaga ang kanyang ginagawa. May lungkot din siya. Lungkot na hindi maibigay agad ang bagong tsinelas sa anak o ang sariling panaginip na natengga sa likod ng barong-barong. Ngunit hindi siya tumitigil sapagkat sa puso niya ang bawat pag-ikot ng gulong ay pag-ikot ng buhay tungo sa pag-asa. Meron ba siyang tuwa nararamdaman? Tuwa sa bawat kumpas ng pasasalamat mula sa isang driver o sa simpleng salamat ng isang nakaraang estranghero. At sa gabi, kahit marungis ang palad, ang kanyang damdamin ay malinis dahil alam niyang siya'y marangal. Paano kaya ang kanyang kalusugan? Ang kalusugan ng isang vulcanizer sa tabing kalsada, lalo na sa barong-barong na tahanan, ay kadalasang nasa panganib dahil sa mga sumusunod. Pagkapagod at pisikal na stress. Maghapon siyang nakaupo, nakayuko o buhat ng mabibigat na gulong. Madalas walang sapat na pahinga, lalo na kung may maraming customer. At pagkakalantad sa alikabok, usok at chemical. Araw-araw siyang humihinga ng alikabok sa kalsada at sa usok ng mga sasakyan. May exposure din sa solvent, goma at mga chemical na ginagamit sa patching. At ang sa init ng araw at kakulangan ng proteksyon. Wala siyang aircon. Minsan wala ring matinong bubong. Yung heat stroke ay isa sa mga panganib. Dehydration at mga problema sa balat ang maaring mangyari. Ang kawalan ng regular na check-up, marahil ay hindi siya makakapagpatingin sa doktor dahil sa kakulangan sa pera. Mga simpleng sakit tulad ng ubo, rayuma o alta presyon ay naisasantabi. Patungkol naman sa kanyang mental health. Tahimik man sa labas, maaring may dalang pag-aalala sa loob. Sapat ba ang kita? Makakabayad ba ako sa kuryente? Makakapasok ba ang anak ko sa eskwela? Sa kabila ng lahat, tuloy siya sa pagtatrabaho. Dahil ang kanyang kalusugan, bagaman pinagsasakripisyo, ay inuuna niyang ipagpatuloy ang kabuhayan ng pamilya.
Hanggang saan at hanggang kailan siya manatiling ganito? Hanggang saan siya manatiling ganito? Hanggang kailan siya magtitiis? Sa init ng araw, sa lamig ng gabi, sa pawis na walang kasiguruhan ang bukas. Hanggang saan? Hanggang saan ang kanyang mga kamay ay hindi na kayang humawak ng wrench o mga tools? Hanggang sa tuhod ay mawawala ng lakas at matay di na matukoy ang tagpi ng gulong. Hanggang sa wala ng customer na lalapit, hindi dahil sa kahinaan niya, kundi dahil sa mundo'y tuluyan ang dumaan sa kanya. Hanggang kailan? Hanggang sa dumating ang araw na marinig siya, makita siya, kilalanin siya, hindi lang bilang vulcanizer sa tabing kalsada, kundi bilang ama, haligi, manggagawa, bayani. Hanggang sa may makapansin at makapagsabi, "Tara, tayo'y tumulong sa mga tulad niya." Hanggang sa siya'y matahimik na, hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa katuparan. Hindi siya doktor, pero may lunas siyang alay. Hindi siya guro, pero tinuturuan niya ang anak ng sipag at dangal. Hindi siya sundalo, pero araw-araw siyang lumalaban sa init, sa usok at sa alikabok. Siya ay bayani sa lansangan. Siya ay tahimik, ngunit buhay ang kanyang saysay. Minsan napapaisip siya, hanggang kailan ako dito? Magsasapat ba ito? Pero sa bawat ikot ng gulong, nabubuo muli ang sagot para sa pamilya, para sa bukas. Ang kanyang mga kamay ay may mga kalyo. Ang kanyang likod laging nakayuko. Ang kanyang mga baga humihinga ng usok. Pero kailan? Kailan hindi ako susuko? Hanggang kailan siya manatiling ganito? Hanggang sa siya'y makilala, hindi lang bilang tagapagpatch ng gulong, kundi tagapagpanday ng pag-asa. Kilala mo ba siya? Isa siya sa kanila. Isa siyang ikaw. Isa siyang tayo. Gulong ng buhay, manggagawang bida. Mapagsubok sa kanyang buhay bilang isang vulcanizer.
ay ang buwan-buwan problema sa upa. Linggo-linggong tanong kung may sapat na kita. Araw-araw, ulan, alikabok at init ang kalaban. Walang benepisyo, walang seguridad, walang kasiguraduhan. Pero may panata siyang di matitinag. Basta't may gulong na umiikot, may buhay pa akong iaalay. Hindi bakal ang kanyang katawan, pero matibay ang kanyang loob. Sa bawat gulong na binubuhay niya, mas lalo siyang tumitibay. Hindi siya huminto dahil pagod. Humihinto lang siya para huminga, saglit lang. Tapos laban ulit. Ang lakas niya, hindi lang mula sa bisig, kundi sa puso. Pusong alam kung para kanino ang bawat patak ng pawis. Kaya natin siya mapapahalagahan. Hindi siya humihingi ng parangal o plake. Hindi rin niya kailangan ng kamera o balita. Ang gusto lang niya, respeto. Isang simpleng salamat po, kuya. Pagkilala sa kanyang pagod kahit saglit lang. Pahalagahan natin siya sa pagtangkilik ng kanyang serbisyo at pagturing sa kanya bilang kapwa, hindi mababang tao, dahil ang gulong ng buhay ay iikot lamang kung may tulad niyang patuloy na nagtutulak nito. Ang kanyang trabaho ay marumi sa mata ng iba, pero malinis ang hangarin para sa pamilya, para sa kabuhayan. Hindi siya bahagi ng headlines, pero bahagi siya ng araw-araw nating lakbay. Hindi man siya nasa opisina, ang kanyang tagpi-tagping gulong ang dahilan kung bakit tayo umaabot sa ating mga pangarap. Itaas natin ang kanyang dangal, gaya ng pag-angat natin sa sarili, sapagkat sa bawat tagpi ng tornilyo may kasamang sakripisyo at dapat may kasama rin na pagkikilala sa kanya. Ang makukuhang inspirasyon mula sa buhay ng isang simpleng vulcanizer sa kalsada. Mga inspirasyong na ibibigay niya ay una, ang sipag na walang reklamo. Sa katahimikan ng kanyang trabaho, naroon ang aral ng tiyaga na hindi kailangang marinig para mapapansin. At yung pagbangon sa araw-araw, kahit masakit ang katawan, gumigising pa rin dahil para sa kanya, bawat araw ay panibagong pagkakataon. At Pagkakaroon ng dangal sa simpleng hanap buhay. Hindi mahalaga kung barong-barong ang pwesto. Ang mahalaga ay malinis na paraan ng paghahanap buhay at ang pagmamahal sa pamilya. Lahat ng ginagawa niya, hindi para sa sarili lang, kundi para sa mga mata ng anak na umaasang siya'y uuwi at ang pag-asa sa kabila ng kakulangan. Kahit maliit ang kinikita, malaki ang tiwala sa bukas. Kahit pagod, hindi pinapatay ang pangarap. Napakaganda kung tayo ay magbibigay ng pagpupugay sa mga katulad niya, na ang puso ay ang pagtanaw ng utang na loob na siya ay makikilala. Ang ating mga pagpupugay para sa kanya bilang isang vulcanizer. Sa iyo na gumagawa ng paraan kahit walang kagamitan, saludo kami sa iyo. Sa iyo na hindi humihinto sa gitna ng init, ulan at usok, karapat dapat kang kilalanin. Hindi ka lang tagapag-ayos ng gulong, isa kang tagapag-ikot ng buhay ng marami. Sa bawat tornilyo mong pinipihit, kasabay ang pagpihit ng aming paggalang sa iyo. Hindi ka nakasuot ng uniforme, pero ikaw ang tunay na bayani ng lansangan. Ang iyong pangalan ay maaaring hindi alam ng lahat, pero ang epekto mo, ramdam sa bawat kilometro ng buhay naming nilalakbay. Sa bawat bitak ng iyong palad, may kwento ng sakripisyo. Sa bawat pagtagas ng hangin sa gulong, ikaw ang nagbabalik ng takbo ng buhay. Hindi ka lang manggagawa, ikaw ay haligi. Hindi lang tagapagpatch ng gulong, ikaw ay tagapagpanday ng kinabukasan. Saludo kami sa iyong pananahimik na may saysay, sa iyong pagtitiis na walang kamera, walang palakpak pero may dangal. Maliit man ang iyong barong-barong, malawak naman ang anino mong napapahinga sa ilalim ng araw. Kung may monumento para sa mga tunay na bayani, dapat may nakatayong gumat kompresor sa tabi ng kalsada. May ngiting ikaw ang dahilan. Sa bawat naglalakad sa lansangan, may mga paang pagod pero hindi sumusuko. Sa bawat barong-barong, may taong marunong tumanggap ng kakulangan ng may dangal. At sa gitna ng ingay ng mundo, naroon ka, tahimik, matatag at tapat. Sa iyo, Kuya Vulcanizer, salamat sa pawis mong walang kapalit. Salamat sa trabaho mong hindi binibigyang halaga ng marami, pero mahalaga sa lahat. Kami yumuyuko sa harap mo, isang karaniwang bayani ng hindi humihingi ng kapalit, pero karapat-dapat papurihan.
Ito ang munting alay, tinig naming bumibigkas ng pasasalamat. Salamat sa iyo na patuloy na nagpaparating sa amin ng aming mga patutunguhan.